Hello mga par, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga par, gusto ko lang i-share sa inyo yung free sample na nakuha natin sa TikTok. So yes, possible ka makakuha ng free sample. Wala kang babayaran. So later explain ko kung paano ba makakuha ng free sample ng mga libreng items or products sa TikTok, kung paano maging TikTok affiliate, at kung paano kumita sa pag-TikTok affiliate. Pang third free sample natin to guys. Meron ako na-receive na first and second. So pangatlo na to. Actually meron pang pang-apat. Na-approve na naman tayo sa request nating free sample. So meron tayong pang-apat na parating. <laughs> And nakakatuwa lang guys kasi, di ba, wala tayong binabayaran. Naka-receive tayo ng libreng product. So explain ko yun mamaya guys kung paano. But for now, buksan muna natin to. Tara! So ayun na nga mga par, paano nga ba makakuha ng free sample or libreng product sa TikTok? First of all, kailangan mo muna maging TikTok affiliate. Kailangan mo mag-join or mag-apply as a TikTok affiliate. So kasi kapag hindi ka TikTok affiliate, hindi ka makakapag-request ng free sample sa mga TikTok shop. So paano nga ba maging TikTok affiliate? So dati merong requirements na at least one thousand followers before, okay? Dati. Ngayon binaba nila yung requirements, ginawa nilang six hundred followers na lang. Dalawa lang kailangan mo tandaan. So una, kailangan mo ng at least six hundred followers. Pangalawa, you need to be at least eighteen years old. So dapat legal age ka na. Okay? Kasi kung hindi, edi hindi.
Ngayon mga par, punta muna tayo sa second account ko para ipakita sa inyo kung saan kayo pwede mag-apply or to check your eligibility to apply for TikTok affiliate. So click TikTok Studio, tapos punta kayo dito sa baba. Check nyo lang yung monetization programs, tapos i-view all natin mga par. Madami pa yan. At makikita mo dito yung mga pwede mong applyan or mga possible mong ma-unlock na monetization programs in the near future. So madaming ways to earn money dito sa TikTok, hindi lang sa pag-affiliate. Pero for now, focus muna tayo dito. So ito na yung TikTok affiliation para yung paglalagay ng mga link sa mga video nyo, yung yellow basket. So makikita nyo dito mga par, so dapat at least eighteen years old, tapos dapat six hundred followers, at dapat active ka for the last twenty-eight days. Nagpo-post ka ng mga video, ganyan. Or nakikipag-engage or nakikipag-interact ka sa mga TikTok user din. Tapos click apply lang mga par.
So yun, you need at least six hundred followers and you need to be at least eighteen years old. So dapat nasa legal age ka na. So kapag na-approve ka, congratulations, isa ka ng TikTok affiliate.
Ngayon naman mga par, tuturuan ko kayo kung paano mag-request ng mga free sample or libreng product dito sa TikTok. Click mo nga lang pala tong shop dito sa baba mga par. Tapos mag-search ka lang or scroll mo lang at maghanap ng product na gusto mong i-promote. For example, ito mga par, so hindi sila nag-offer ng free sample, pero you can still promote this product at meron siyang ten percent na commission. So maghanap pa tayo mga par na merong free sample. Ah, ito wala din. Maghanap pa tayo. Ito wala ding free sample. Try natin to. So ayun, meron siyang free sample mga par. So ito yung sa baba, yan nakikita nyo. So kapag may ganyan, pwede kayo mag-request ng free sample sa product na yan. Tapos mamili lang kayo kung anong gusto nyo dyan. At pag nakapili na kayo, pwede nyo nang pindutin tong request free sample sa baba. At after nun, mapupunta kayo dito sa page na to kung saan makikita yung shipping information nyo. Para kapag if ever na na-approve yung free sample request nyo, ipapadala na lang nila sa inyo yung product. Sa baba nga pala yung dapat nyo gawin, pero minsan nagchat sa inyo yung seller na kung ano yung dapat nyo gawin or ipagpapromote at mga dapat nyo sabihin during product promotion. At yun naman, nakapag-submit na tayo ng ating free sample request. So may mag-appear na lang sa notification nyo if ever man na na-approve yung free sample request nyo. Para pala mas mapadali yung paghahanap mo ng mga product na nag-offer ng free sample, tap nyo lang yung TikTok Shop or TikTok Studio. Tapos para punta ka dito sa Product Marketplace. Meron nga pala tayong sixty-one pesos na commission ngayong araw. Pero huwag kang mag-alala dahil ituturo ko sa iyo yan mamaya. Dito nga pala sa Product Marketplace mga par, para talaga to sa mga nag-a-affiliate. Kasi mabilis mo makikita kung ilan yung commission mo sa bawat product at kung nag-offer ba ng free sample sa seller. For example, itong sinearch natin yung neck phone holder mga par. Yung nakikita nyong earn, yan yung kikitain or commission mo once na nakabenta kayo or may bumili sa yellow basket nyo. At mabilis nyo din makikita yung mga nag-offer ng free sample at kung ilan na yung sold na mga product. TikTok Studio ulit tayo mga par, tapos punta ka dito sa Manage Samples. Dito mo nga pala makikita yung mga na-request mong product at yung mga na-approve sa'yo. And kapag na-approve nga pala yung product na na-request mo, meron tayong fifteen days to create a video or para i-promote yung product through video. At dito naman sa tab na to, ito yung mga na-post na natin or nagawan na ng content. At dito naman sa tab na ordered, ito yung mga na-request nating free sample ngayon. So pending approval pa lang siya. Waiting pa tayo sa response ni seller. And it takes a while or it takes a few days bago mag-response sa seller. Minsan hindi pa niya nakikita, kaya yan yung makikita nyo, request expired. So ganun siya mga par. Ito naman needs content. So ibig sabihin ito yung na-approve na hindi pa natin nagagawa ng content. Minsan naman makikita nyo din kung na-decline yung request nyo. So reminder lang, kapag nag-request ka ng free sample, hindi laging na-approve, okay? At minsan bumabase sila sa dami ng followers mo at minsan naman yung ibang seller bumabase sa quality ng video mo. So yung iba ganun yung basehan nila bago nila i-approve yung request mo na free sample.
Ngayon naman mga par, pag-usapan naman natin yung kita or commission natin sa pag-affiliate. Depende kasi ito sa percentage ng commission natin every product at nagre-range ito from one percent to twenty percent. Pasilip ko na nga lang din pala sa inyo yung pwede nyong kitain. Actually, maliit pa to compare sa matagal na talagang mga nag-affiliate. Monthly ako nagka-cash out. So by the way, pwede nyo nga palang i-cash out to guys through your GCash account. I-connect nyo lang yung GCash nyo. Madali lang yun para hindi na kailangan ng tutorial. So punta tayo dito sa affiliate orders mga par. Dito nyo nga pala makikita or mamamonitor yung mga umorder sa yellow basket nyo. Itong nasa gitna nga pala, A S T commission or estimated commission. Ito yung mapupunta sa atin kapag completed na or napadala na sa kanila yung parcel at hindi naman sila nag-refund or nag-return. Kapag awaiting payment nga pala yung nakalagay mga par, ibig sabihin to ship pa lang yung parcel or hindi pa nare-receive ng umorder. May time nga din pala na makikita nyo tong ganito mga par, ineligible. Ibig sabihin nag-cancel yung kumag na nag-order niyan. Charot! Kapag pending na yung nakalagay mga par, ibig sabihin na-deliver na or na-receive na ng umorder yung parcel nila. At mga ilang araw pa yan bago pumasok sa inyo yung commission. At after ng ilang araw at hindi naman nag-return or nag-refund yung umorder, ito na yung makikita nyo mga par, settled na. So pumasok na sa inyo yan kung magkano man yung commission na yon. Ngayon naman mga pare, tuturo ko sa inyo kung paano mag-link or maglagay ng product or yellow basket sa mga video nyo. Ganito nga pala yung P O V ng affiliate account mo kapag gusto mong i-check yung product na nakalink sa video mo. At ganito naman yung P O V ng isang buyer na bibili ng product sa yellow basket mo. Yan na yun mga par, yung yellow basket. At kapag may bumili ng product na nakalink or nasa yellow basket mo sa video mo, doon ka nakikita ng commission par. Paldo ka talaga par pag nag-viral yung video mo. At you can link up to ten products nga pala per video. Pero mas maganda kung related sa video mo yung nilagay mong mga product doon. At ito na nga mga par, tuturuan ko na kayo kung paano mag-link ng product sa mga video nyo. Punta muna tayo dito sa TikTok Shop. Sobrang dali lang to guys, don't worry. Tapos dito tayo sa product marketplace. Siyempre, maghanap muna tayo ng product na gusto nating i-promote. Mm, Let's say, Bluetooth headset. Sa mga product pala na ipopromote guys, pwede namang maghanap muna kayo ng mga gamit sa loob ng bahay nyo. Tapos hanapin nyo lang dito sa product marketplace. Kapag meron, gawan nyo ng content. So ito nga yung Bluetooth headset na napili ko mga par. At may ten percent commission na nga din. Tap mo nga lang pala tong double arrow dito sa baba to expand. At meron kayong makikita dito sa baba na add to showcase. Meron nga din palang mga video din from other creator. Pwede nyo pagkuha na ng idea sa gagawin yung product promotion. Na-add na rin pala natin tong headset sa ating showcase. At ang gagawin naman natin ngayon mga par, ilalagay natin siya or ililink sa ating video na i-upload ngayon. So sa pag-upload ng video mga par, walang bago. Ganun pa rin kung paano kayo mag-upload ng mga video. Ang kaibahan lang mga par is bago mo siya i-upload, magli-link muna tayo ng product. Click mo lang tong add link mga par. Tapos lalabas tong ganito, click mo tong product. Tapos Makikita mo dito yung mga product na in-add mo sa showcase mo at nasa taas lang pala yung mga recent lang na in-add mo. Tapos tap mo lang yung add, and before mo siya ma-add or ma-link sa yung video, pwede mo siyang i-customize Minsan meron ka nakikita sa mga yellow basket nila na mababasa mo dito mabibili, ganun.
yung product name.
So pwede mo siyang gayahin. Pwede mo siyang i-customize up to thirty characters. At, at kapag okay na, click mo lang yung add. So ayun mga par, ganun lang kadali. At kapag in-upload mo siya, meron ng yellow basket yung video mo. Lagyan mo na lang ng caption yung video mo, bahala ka kung anong gusto mo. Tapos pwede mo ding i-edit yung cover para kapag in-stalk nila yung account mo, yun agad makikita nila. At kapag okay na lahat, pwede mo nang i-post mga par.
Uploaded na siya mga par at meron na rin nakalink sa kanya na product. At ito naman yung P O V ng mga bumibisita sa account mo. Kapag tinignan nila yan, boom! May yellow basket par. At kapag may bumili dyan, par, doon ka nakikita ng commission. If you're still watching this video up to this point, congratulations! Dahil marunong ka na or alam mo na kung saan hahanapin or to check your eligibility para mag-apply for tiktok affiliate. Paano maglagay ng product or maglagay ng yellow basket sa mga video nyo, kung paano mag-request ng free sample sa mga seller or TikTok shop, at kung paano kumita sa TikTok. Sobrang ganda ng opportunity na to kasi nasa bahay ka lang, pwede kang kumita, pwede ka pa makareceive ng mga libreng product. Kaya guys, simulan mo na mag-TikTok affiliate. So yun na mga par, sana nagustuhan yung video natin ngayon. And follow or subscribe for more. Push!